Hi and welcome back to my channel. Dito sa Usapang Buhay Pang-Araw-Araw kay Tiang Bea. Okay, so uh, pag-usapan natin ang tungkol sa kabit. Tara! Previously, napagkwentuhan natin ang tungkol sa Save the Marriage para hindi humantong sa paghihiwalay. Fortunately guys, uh, nagkaroon ng technical problem yung uh, video natin na yun. Wala siyang sounds or mahina yung sound na sobrang hina. Eh, mahirap nang i-delete kasi may kahit paano may konti na nang nanood. Sana wala tayong problema ngayon. But anyway, pagkwentuhan natin yung tungkol sa mga kabit pa. Okay. Paano ba yung nag-uumpisa? Good morning sa inyo. Uh, it's currently eight forty-seven ng umaga. Kaya uh, sa, kung saan mang panig ng mundo kayo nandyan, magandang araw, magandang gabi. Uh, sana uh, maayos kayo dyan. Okay. Kaya nagko-coffee ako ngayon kasi maaga, medyo maaga pa. Paano ba nag-umpisa yung mga kabit, kabit? Di ba nasa Bible din yan? Di ba? Uh, hindi yan nauso. Hindi yan na uh, lumaganap lang yan. Lumaganap. Yun ang salita siguro, lumaganap. Pero hindi yan nauso ngayon dahil ngayon nauso, hindi. Nasa Bible na yan, di ba? Pag ang lalaki nanliligaw pa lang sa babae, todo suyo yan, di ba? Andong may pa-flowers, may mga pasalubong, mga chocolates, o kung ano-ano man. Tapos pati magulang nililigawan, di ba? Para lang uh, mapaamo niya at makuha niya ang at atensyon ng buong pamilya ng nililigawan niyang babae. Si girl naman, kapag nililigawan, nililigawan pa lang, todo ayos siya. Siyempre, di ba? Lalo na kung type niya naman talaga yung guy. Todo ayos, todo ganito, may mga pabango pa, yun, mga paano. Basta ganun. Yun ay nagliligawan pa lang. Tapos magkakaroon na sila ng relasyon, napapasagot na na ni guy yung girl. Tapos magiging sila na. At dadating yung time, magpapakasal na sila, di ba? Feeling nila, kilala na nila yung isa't isa. Tapos nung nagpakasal na, di magsasama na sila sa isang bubong. Ano ba ito? Medyo nadidistract ako. Eh parang gumano.
At pagka naging mag-asawa na sila at meron na silang sariling buhay, doon na unti-unti. Hindi lahat ha. Ang pinag-uusapan natin dito yung mga ano lang ha, yung mga nagkakaroon lang ng konting problema afterwards. So, ayun. Magkakaroon na ng anak, isang anak, okay pa yung katawan ni girl, ni misis, okay pa. Soon after, nasundan yung anak. So, ang katawan ni girl day, nagiging lumba-lumba na. Kaya si mister, pagka ganon, yung ibang mister, tumitingin na sila sa labas. Lalo na kung yung mister nila eh, mga maraming mga kaibigan, napapasama sa mga inuman sa labas, yung mga ganon. So, nagkakaroon na sila ng mga, kung minsan yung mga kainuman nila, mga, may mga babae din dyan, ganyan. So, nagkakaroon na ng mga attraction, mga physical attraction dyan. So, walang kamalay-malay si misis na nagkakaroon na pala ng mga ginagawa si mister sa labas. Yun. Pangalawang ano, uh, nai- nala- naiisip natin kung bakit nagkakaroon ng mga kabit-kabit. Kasi may hinahanap si mister na hindi niya ma- makuha kay misis. Kasi misis, simple lang yung gusto niya eh. Normal lang. Alam mo yun? Yung ganun lang. Tapos, nakita ngayon ni mister yun sa labas. Diba? Eh kung yung sa labas eh, nag-acrobatic, day. Oh, kung nag-acrobatic. Oh, yun. Siguro yun ang nagustuhan. Nagugustuhan ng mga nangangabit. Di ba? Yung mga gusto nilang mga nakikita, nakikita o napapanood nila. Kasi di ba nakakapanood naman ng, aminin na natin, nakakapanood tayo ng mga uh, pampagana ba? Mga pampagana. Yun. So, gusto subukan na for curiosity, gusto subukan ni mister. Eh kaso nagustuhan niya. Kaya nahiligan, kaya nagkaroon na ng kabit. Hanggang sa yung kabit na yon, lumalim na yung relasyon nila. Nagkaroon na ng pamilya, nagkaroon na ng mga anak, mga anak day, may anak na, yun. Doon na nag-uumpisa yung problema, di ba? Pero yung iba, yung mga legal, nahayaan na lang yan. Hinahayaan na lang nila na ang mister nila ay may mga ganyan. Kasi, hindi na sila bother. Ayaw na nila yung ma-stress, lalo na kung medyo uh, Wala na sa age. Di ba ganun ang nangyayari kadalasan? So tayo na mga, yung mga kabit naman dyan, kung kadalas, kung minsan naman yung mga kabit, sila pa yung matapang. Sila yung matapang, di ba? Oo, sila yung matapang. Mas matapang sila kaysa dun sa illegal. No? Lumalampas sila sa boundary die. Hindi nag-iisip. Ah, merong ganun na hinahayaan lang yung ganung sitwasyon. Pero yung iba naman, eh, marunong. Hindi nila pinapayagan yung mga ganyang mapunta sa malalim na problema. Nire-resolbahan agad nila. So, yun, kasi minsan kaya nagkakaroon ng mga kabits. Si Missus kasi, ano din eh, parang wala na siyang ganang mag-ayos eh. Pagdating ni Mister, ang amoy ni Missus, amoy garlic na. Amoy garlic, amoy sibuyas. Wala na siyang ayos-ayos. Hindi na siya naglalagay ng ano. O kung magkuskus man ang pagmumukha nila, my God, para bang yung mga sinugba na after a week or after a month, mga sinugba na yung mga ganito. O kaya naman, inangangamatis yung mga mukha, mapula, akala mo pinagsasampal-sampal, yung ganun ang itsura. Kumbaga, uh, parang pinipilit na lang nilang magkaroon sila ng ano, sa feeling nila na akala nila okay yun. Kaya, si Mister, nagkakaroon, may, nagdun sa labas siya naghahanap. Yung gusto ba niya na hindi niya na kailangang mag, siguro tinatamad na siya, uy, darling, mag-ano ka naman, magpaganda ka naman. Siguro ayaw niya na ng mga ano, gano'n na gusto niya yung siguro yung, anong nakilala niya na umpisa si Missus, kaya niya nagustuhan at minahal. Gusto niya ganun pa rin hanggang, ano yun, walang pagbabago. Hindi, nagba, hindi ba nagbabago yung mga itsura ng, ng babae? O kahit man lang mga lalaki, di ba nagbabago rin ang itsura niyan? Andong lumalaki rin yung mga tiyan nila. Hmm. Siyempre, pagka medyo bata-bata ka pa, okay pa yung mukha mo o itsura mo. But later, after ano, may mga ilang anak ka na, medyo nadideform na yung katawan mo eh. Ganon. Kaya dapat yung ibang mga mister, dapat iniintindi rin nila. Diba? Iniintindi rin nila. Kaya sa mga mister dyan, kayong hanap ng hanap. Ano lang, chill lang kayo. Sabi nga ng mga millennial, chill lang. Huwag yung hanap ng hanap. Ganun lang ganun. Kaya nangyayari tuloy, nagkakaroon tuloy ng problema. Ang naapektuhan ulit, mga anak. Yun. Tinatanggap na lang nila kung meron man silang mga kapatid sa labas. Natanggap na lang. Oo.
Talagang mawawalan na talaga ng oras si Missus sa pag-aayos at pag-iintindi sa sarili niya. Paano ba naman siya nag-aalaga at nag-aasikaso ng mga anak niya, di ba? Mga anak nila. Naglilinis, nagluluto, at kung ano-ano pa. So, yung natitirang konting oras para sa igugol niya sa pag-aayos sa sarili niya, eh, papagpahingan na lang niya yun. Eh, tulog niya na lang siguro, itutulog. Kaya ganun. Pero dapat nating intindihin mga, ng mga misis din na kailangan nating ibigay yung hilig ni mister. Diba? Kasi syempre, and later on, magtatanong kayo, bakit nangabit? Bakit tumingin sa iba? Aba, edi tignan nyo muna yung sarili ninyo. Bakit nang ginawa ng mister ninyo yun? Hindi sa kinakampihan ko yung mga mister. Pero, siyempre, kailangan din natin pakaisipin yun. At ang mga kalalakihan naman, dapat intindihin nyo rin na ang mga asawa nyo, sila misis, eh, marami silang ginagawa. Marami silang pag-iintindi. Iniintindi nila yung mga anak nyo. Tapos pag uuwi kayo, naghahanap kayo ng masarap na ulam, di ba? Pag hindi masarap, nagagalit kayo. Mali yan. Mali.